Ang topic natin ngayon ay tungkol sa plano ng Philippine Navy na dito na sa Pilipinas o sa mga local shipbuilders magpagawa ng mga barko na pangdigma. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Binuhay uli ng Philippine Navy ang plano sa pagmanufacture o gagawa ng sariling naval vessel or locally manufactured naval vessels sa layunin na mapatibay ang maritime security sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na ang gobyerno sa pamamagitan ng Department of National Defense ay hindi na bibili ng mga barkong pangdigma o mga naval vessels sa ibang bansa. Madiing sinabi ng Department of National Defense na hindi na bibili ng mga barko na naval vessel sa ibang bansa dahil sa sobra nitong mahal at magastos. At mas mabuti pa dito na lang gagawa sa Pilipinas at makatulong pa ito sa ekonomiya. Kung dito na sa Pilipinas gagawin ang mga barko na ito, ayon kay Commodore Trinidad, sa ginawang media forum na ginanap sa Club Filipino Green Hills sa San Juan City, kasama sa pagsisikap ng Department of National Defense, ang pag-uudyok ng mga local industries at ang Philippine Navy, ayon kay Trinidad, ay magtitrain ng mga personnel para sa shipbuilding. Yun ang direksyon ng Philippine Navy. At ayon pa kay Trinidad na noong dekada eighty ay nagdevelop ng tatlong warship o barkong pangdigma ang Pilipinas. So bakit hindi na lang ito i-sustain ayon pa sa kanya? At ito ang dahilan kung bakit binuhay uli ang plano na ito. Alam nyo, napakagandang plano ito kung maipatupad lang sana at maumpisahan na. Isipin nyo, nasa Horizon three na ang Military Modernization Program. Ang Armed Forces of the Philippines ay isa pa rin sa pinaka-weakest military capability sa buong Asia. Kaya dito ay lagi tayong hinaharas ng China. Sayang dahil ang mga Pilipino ay magagaling din at very skillful. Isipin nyo na lang na ang Pilipinas ang panglima or fifth largest shipbuilding industry sa buong mundo. Panglima ang Pilipinas sa buong mundo na gumagawa ng mga malalaking barko. Kaso lang ang mga Filipino shipbuilders ay hindi binigyan ng chance na makapagawa ng mga barko na siyang magprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Dahil sila ay binabawalang makasali sa mga procurement project dahil siguro sasabihin na naman ng mga ilang opisyal na walang kakayahan ang mga Pilipino na gumawa ng mga naval vessel.
Kung walang kakayahan, bakit nandito ang mga malalaking multinational shipbuilders o mga kumpanya na gumagawa ng barko kung walang kakayahan ang mga Pilipino? Hanggang hindi magbago ang sistema ng panggobyerno ng Pilipinas ay hindi aasinso ang bansa at hindi maipatupad ang plano na dito na sa Pilipinas gagawin ang mga barko. Dahil ang pinakamalaking hadlang nito para makasali ang mga local shipbuilders sa mga project ng gobyerno, lalo na sa pagbili ng mga barko o pagpagawa ng mga barko, ay ang batas mismo ng Pilipinas ang naging problema nito. Aywan ko lang kung alam ba ito ni Commodore Trinidad na ang pagsali ng mga government acquisition para sa mga bagong naval vessel ay hinahadlangan mismo ng batas ng Pilipinas o yung tinatawag na Philippine Law of Procurement. Ayon sa procurement law ng Pilipinas, lahat ng mga bidding sa lahat ng mga government agencies ay mayroong requirements na kailangang susundin ng mga bidders. Ngayon, ayon sa Marina or Maritime Industries Authority, ito yung Maritime Regulatory ng Pilipinas. Ayon sa Marina, na lahat ng mga local shipbuilders o shipyards ng Pilipinas ay susunod sa tinatawag na prerequisites bago makasali sa bidding sa paggawa ng mga government vessels. Ang requirements na ito ay nangailangan na ang mga local shipbuilders ay may magandang track record. Eh, lahat nga ng mga local shipbuilders ay kulang ang track records eh. Kaya nga bigyan nyo ng project para magkaroon ng track records. Para ba itong dati noong two thousand twenty, kumuha ako ng national I D para magkaroon ng I D at hinihingian ako ng I D para mabigyan ako ng national I D. Kaya nga ako ay kumuha ng national I D dahil wala akong I D. Pinoy talaga magaling sa kalukuhan. Kaya yun yung nangyari sa mga local shipbuilders natin. Pag hindi sila bibigyan ng chance na makapagawa ng mga naval vessel, paano magkaroon ng track records? Pag wala kang track records ay hindi ka qualify. Kaya dapat baguhin itong mga walang kwentang batas na ito. Ayon naman sa isang defense analyst, na ang kaya lang daw ang gagawin ng mga Filipino shipbuilders ay ang maliliit na mga vessels gaya ng mga B R P Pambot dahil ang mga malalaking naval vessel ay mas komplikado at sophisticated ito kung gagawin at nangailangan ng malaking production cost at upfront at mahihirapan ang mga Filipino shipbuilders kung paano ito isusustain. Alam nyo, madali lang itong gawa ng paraan gaya ng pag-aaral at arrangements para ang design sa ibang bansa ay pwede natin dito magamit under license. At dahil ang mga local shipbuilders ay kulang sa teknolohiya sa paggawa ng mga sophisticated na mga weapons and combat system, pwede naman ang ikakabit sa mga local-made naval vessel ay mga foreign-made components and weaponry. Ganito naman ginawa sa iba eh. At isa pa, maraming mga local shipbuilders na updated ang kanilang facilities, equipments, tools, and machineries. Ang kailangan lang talaga ay mabigyan sila ng chance na makasali sa bidding.
At bakit ang ibang bansa sa Asia or mga kapitbahay nating bansa sa Southeast Asia ay kaya nilang gumawa ng mga sariling barko or naval vessel gaya halimbawa ng Indonesia? At doon pa nga bumili ang Pilipinas ng barko sa kanila sa P T P A L Indonesia, isang state-owned shipbuilding company. At dapat ipaubaya na lang sa mga local shipbuilders ang paggawa ng mga barkong pangdigma para magprotekta sa teritoryo ng Pilipinas. Huwag nang maghahangad na magtayo ang gobyerno ng sariling shipyards o state-owned shipyards gaya ng Indonesia. Kasi pag government-owned o pag-aari ng gobyerno ang shipyards, eh walang mabubuo kahit isang B R P pambot man lang dahil ubos lahat na pundo dahil makurakot eh. Ganon din ang nangyari ng dating P A D C o Philippine Aerospace Development Center na pag-aari ng gobyerno. Dahil sa korupsyon walang nabuo o walang nagawa kahit isang eroplano, kahit nga tabanog wala eh. Kaya ang plano ng Philippine Navy na dito sa Pilipinas gagawin ang mga barko, aba mukhang malabo itong mangyari dahil sa tindi ng requirements na inutos ng Marina para makasali ang mga local bidders. Isa lang yata na Filipino-owned shipbuildings ang nakagawa ng barko para sa Philippine Navy at ito ang Propmech Corporation na siyang gumawa sa B R P Tagbanwa, isang landing craft utility ng Philippine Navy na nakomisyon noong two thousand eleven. Ang Propmech din ay gumawa ng mga ilang M P A C o Multipurpose Attack Craft ng Philippine Navy. At siguro naman kaya ng Propmech gumawa ng mga corvettes at frigates basta bigyan lang ng chance. Hanggang sa susunod, maraming salamat.